Oh, yan, yan!
Pakawalan mo kaya kami. <laughs>
<laughs>
Kumuha kayo sarili nyo.
Oo nga naman.
Ayan. Bait na bata. Salamat.
Hi lang.
Mm, maraming maraming salamat po talaga, Tata Domeng, Atoy.
Eh, wala yun.
Salamat po sa pagbabantay sa mama ko, ha.
Wala yun. Kung gusto mo, ulitin pa nga natin eh.
<laughs> Alam mo, palibiro ka talaga. Pero okay lang kasi cute mo eh.
Ay, naku, Robina. Ah, bakit di mo yayain ng nanay mo na sumali dito sa salo-salo?
Oo nga po, sige po. Sige, kain na po ulit kayo.
Hmm, nanda pa nga eh.
<laughs>
Water, iced tea or
Ma?
Yung nga pala, iba yung pagkain sa mobile kaya
Patawarin niyo po ako, ha. Meron po kasi akong nasabing hindi magaganda tungkol sa inyo.
Ako nga, lagi humingi ng tawad sa'yo, anak eh. Dapat hindi kita sinangkot.
Teka lang ah. May gagawin lang ako. Excuse me, um, pwede bang maisayaw yung debutante?
Ano ba ba? Tapos na yung debut ko, tsaka wala namang music, no?
Okay lang. Belated dance naman to eh.
<laughs>
Ako na
Can I dance with you?
Ako? Sure ka? Baka naman kasi may magselos eh.
Sino namang magsiselos? Friendly dance lang naman ito eh.
Ah, okay. Friendly dance. Ah, sige.
Tara.
Um, Daniel, may sasabihin sana ako sa'yo eh.
Ano yun?
Yung sinabi ko na,
Ano na... Ah! Na maswerte si Honey dahil may abilidad siya.
oo, yun. Pero hindi naman talaga yun yung gusto kong sabihin. Ang gusto ko talaga sabihin na maswerte si Honey. Ah, maswerte siya dahil gusto mo siya.
<laughs> Annabelle.
Ah, gusto din kita, Daniel.
<laughs> Joke ba to?
<laughs> Ano, sana joke pero hindi eh. Pero hindi mo kailangan mag-react doon sa sinabi ko. Wala naman ako inaasahan na sagot mula sa'yo eh. Ah, ganito lang talaga ako na sinasabi ko yung nararamdaman ko. Hindi kasi ako sanay na tinatago eh. May, para, alam mo yun, gumaan yung pakiramdam ko. At least ngayon, diba? Nasabi ko sa'yo. Pero huwag ka mag-pressure ah. Wala to, wala lang.
Abangan sa susunod na Sabado.